Dati, pag clearing, di ba dyan? Walang exemption yan, magtitinda pa kayo. Talagang tangay nila yan.
Pati panindahan.
Nagtataka lang ako pag sa inyo talaga ang, ang galing nyo. Kasi wala talagang clear. Kasi dati naalala mo, nasa labas ako. Pag sinabing talaga clearing, tangayan lahat.
Ano ka ba nung nagki-clearing sa'yo? Nagki-clearing din dito. Ito, tanungin mo dito muna.
Hindi ito nga eh. Hindi ito lang, ito lang, real talk tayo. Clearing sa akin. Pag sinabing clearing, takbuhan na yan. Lahat yan, hatakan yan, magkatapon-tapon yan. Sa inyo talaga, talagang good.
Eh, ganun din sa amin.
Kasi ito nga clearing nga, tapos napagtinda pa rin. So, o di ba, at least, at least nakikinig sila sa pakiusap.
Hindi, sabi nila sa amin, ngayong pagdaan,
Sa akin, hindi. Nagtataka lang ako doon.
ah, ganito lang yun.
Di ba?
Sir, bakit kayo nakikinig sa akin? Baka maganda ako.
Ayun yun. Ayun yun.
Hindi, ano, siguro dahil,
Yun lang naman yun eh. Ang point is, sa akin kasi dati, di ba, nasa, sa kalsada nakita niya paano may pagbardagulan.
ano ka ba?
Pag sinabing clearing talaga was out. Matangay ang payong, matangay ang lamisa, lahat.
Hindi, wait lang. Ito, ako naman pagsalitain mo. Ano to? Ah, bagsakan. Ito. Wala silang, alam mo yung mga men in uniform natin, walang sinisino-sino yan. Talagang hinuhuli nila lahat. Ngayon siguro, naisip nila, sabi ko sa kanilang ganon, nung una nagkakaulian,
Yun na nga, napakaswerte nyo kasi sa akin dati yung nasa kalsada ko talagang pag-clearing, clearing talaga.
clearing din kami.
Ang point ko is, hindi kita sinisilip. Napakaswerte nga dahil na, na, napakiusapan nyo sila. So ako talaga walang ganun.
Clearing, clearing din.
Was out kung was out.
Kanun, kanina muntikan yung dalawang motor. Pero anong sabi ko? Takbo yung isa, naiwan pa yung cellphone niya.
Diba, yun lang naman. Ate Bambam, kilala tayo, hindi kita sinisilip regarding dyan. Ang pinupoint ko is, mabu- maswerte kayo ngayon dahil nung ako ay nasa kalsada talaga pag sinabing clearing, tangay ang payong, tangay ang lamisa, tangay lahat.
Ano ka ba? Ako nga, nakulong pa ako dito eh. Nakulong pa, nakulong pa ako sa pagtitinda.
Pero okay, good choice for you kasi di ba bibigyan kayo na sige, magtinda lang kayo.
Dalawang araw at dalawang gabi, nakulong ako dito, buntis pa ako.
Yun lang yung point.
Kaya sabi ko, kahit na illegal, sige, illegal sa mata ng Diyos ang magtinda, ay sa mata ng tao, pero sa Diyos hindi.
Dati, ayan, ayan, ayan sila, sim nagki-clearing. Pag sinabing clearing, may, na, may natitira ba sa akin? Ayan, ayan, may nagki-clearing, pakita nyo. Ayan, din nagki-clearing sa akin dati.
Oh, yung mga nagki-clearing!
Oo.
Di ba kini-clearing nyo rin naman kami?
Ayan, napakaswerte nyo kasi pag, pag sinabing clearing ngayon, ah, dati kasi nasa kalsada ko, ayan, sila Kuruna sim nagki-clearing, talagang clearing.
Wala akong sinisisi sa mga men in uniform, talagang mababait lang kami.
Eh ngayon talaga na, swerte nyo. Di ba? Dati, oo nga, kasi dati di ba sa kalsada ko, super clearing. Ngayon, pag sinabi talagang clearing, tangay talaga nila lahat. Payong, lamesa, kung ano-ano pa. Napakaswerte nyo ngayon kasi pag sinabi clearing na, napag-usapan nyo pa sila, samantala ako dati hindi. Pag clearing talaga, clearing. Yun lang naman yung point ko.
Lamesa ko, tsaka mga bangko.
Wala naman akong question doon. Same clearing lang naman, ito pa rin nag-clearing dati.
Kay Pretty Diwata! Diwata! Diwata!
Hindi kaya ako nandito ngayon, walang din ako sa customer ko, hinabol ko lang yung motor. Pero regarding dyan, napag-usapan lang naman din natin. Ang sabi ko nga, napakaswerte nyo kasi, nakikiusap.
Okay, balato mga
Where's Alvin T V? Where's Alvin T V?
Kasi napakiusapan dito sa kabila.